Hindi ako magnanakaw. Kalaunan ay nalaman na isa sa aming mga kapitbahay ang kumuha noon at kahit isang sorry, wala akong natanggap. Totoo ang sinabi ni Catriona Gray, "Life is sad and poor. That's why I always pray to God to change my life, and I promise myself to work harder for a better life and a life with dignity and a purpose." In 2014, I received my diploma in Information Management in Sultan Kudarat State University. 2 years ka lang? Bakit hindi 4 years ang kinuha mo? Walang kukuha sa'yo dahil ang gusto ng mga kumpanya ay ang mga degree holder. Or some of the words I received instead of congratulations, but I said, "It is okay." Tapping my shoulders and convincing myself na kaya ko to. God is good all the time. Nakuha ako sa lahat ng aking inaplayan. Pananampalataya, lakas ng loob, at kapal na mukha ang lagi kong baon. Sa ngayon, sana makuha tayo sa DSWD. <laughs> Nag-apply rin ako sa mga "We are looking for a 4-year graduate." At kahit alam kong hindi ako qualified, malakas ang backer ko. At sa wakas, noong 2017, lumipad ako papuntang Dubai at nagtrabaho bilang isang sekretarya sa isang yacht rental company sa Dubai Marina. At totoo ang sinasabi ng mamang ko, hindi kami pinapabayaan ng Panginoon. Pagkalipas ng maraming taon na pagsusumikap, unti-unting nagbunga ang lahat. Dahan-dahan naming natanggap ang mga bagay na matagal na naming pinaghihirapan at pinagdarasal. Hindi na namin kailangan mangutang ng isang kilong bigas. Hindi na namin kailangan manirahan sa ibang tao. Hindi na tumutulo ang bubong namin tuwing umuulan. At higit sa lahat, hindi na kailangan magtrabaho pa sa bukid ng aming mamang. Hindi man kami mayaman, hindi na rin kami sobrang hirap. Salamat, Panginoon. Sa lahat ng aming pinagdaanan, hinangad kong maging iba ako sa mga taong nanakit sa amin. Sa akin, ginusto kong maging kagaya ng mga tao na nakilala ko na nagbigay sa akin ng pag-asa, pagmamahal at tulong na walang kapalit. Pero may iba pa palang plano ang Diyos para sa akin. Taong 2019 ay dumating ang pandemya. At dahil negosyo namin ay ang travels and tours, napilitan itong magsara kalaunan. Nakatakda akong lumipat ng trabaho pero napagdesisyonan kong umuwi muna at makasama ang aking pamilya.
Noong 2020, iniwan ko ang buhay ko sa Dubai na may pusong pasasalamat at kapanatagan, naniniwalang hindi ako pababayaan ng Panginoon. Taong 2020 ay inalok ulit akong magtrabaho sa Dubai bilang secretary, pero may ibang plano ang Diyos para sa akin na offload ang lola niyo. For I know the plans I have for you, says the Lord in Jeremiah 29:11. So I put my trust in God. In the same year, nakita ko sa Facebook ang ad na sinasabi, a school offering free education and no collection policy. Naisip ko, Lord, is this why you redirected my life to pursue my dream, to become a degree holder? Mahilig ako sa mga bata at malapit ang puso ko sa matatanda. Kaya naman pangarap ko noon maging yaya o maging caregiver. At noong nalaman kong pwede pala itong maging propesyon, ginusto kong maging social worker. Sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay, gusto ko itong gawing makabuluhan. Gusto kong makita ng mga tao kung saan tayo dadalhin ng ating pagsisikap. Gusto kong ipaalam sa mas maraming tao na kakayanin natin ang lahat sa tulong ng panalangin. Gusto kong maging buhay na patotoo ang buhay ko sa kabutihan ng Panginoon sa buhay natin at laging paalalahanan na hindi niya tayo pababayaan. I want to be a channel of hope and a catalyst of change. Gamit ang perang naipon ko sa ilang taong pagtatrabaho sa ibang bansa, ay namuhunan ako at nagkaroon ng iba't ibang racket habang ako ay nag-aaral. Binansagan akong Robbie D. Guzman, ang babaeng walang pahinga. Tumanggap ako ng online bookings ng plane tickets, DFA appointments, naging social media admin and virtual secretary ng isang politician, walking mobile load and GCash retailer, naging online seller at marami pang iba. Makikita ako sa kasal, binyag, birthday, pati na sa libing, hindi para makikain dahil isa po akong host. Sa dami-dami kong ginagawa sa buong araw, gabi na ako nakakapaglaba at nakakapaglinis ng kwarto. Isang umaga, sabi ng boardmate ko sa akin, "Manang, may aswang sa kwarto nyo." Kasi tuwing hating gabi, nakabukas ang gripo at may kumikilos sa loob. Hanggang ngayon, hindi niya nalaman na ako yon. Sa dami kong ginagawa, may mga araw na pagod na pagod ako. Gusto ko minsan mag-asawa na lang. <laughs> Minsan tinatanong ko ang Diyos, tama ba na nandito ako?
Anong ginagawa ko rito? At sinagot ng Diyos ang aking mga panalangin. Pinagsabay-sabay ko ang aking subjects at dahil sa accredited subjects ko from SKSU, natapos ko ang social work sa loob lamang ng 3 taon. Masinop ako sa boarding house, kaya naman pinag-manage ako ng landlady namin kapalit ng libreng renta. Sa loob ng 3 taon ay tumatanggap ako ng 10,000 taon-taon mula sa isang auntie na hindi ko kaano-ano pero itinuring akong pamilya. Nag-host din ako ng event sa department ng school namin, kaya nakilala at napansin ako ng program head at owner ng Kairos Review Training Center, my motivator, my mentor, Dr. Cindy Pearl P. Melencio, at inalok akong magtrabaho sa Kairos kapalit ng libreng review. Nakita nyo? Inihanay ng Panginoon ang mga tao at pagkakataon para tulungan akong maging RSW. Pero bakit nga ba tayo nagtitiis sa social work? Na karamihan naman sa ibang tao ang tingin sa atin ay tagi-distribute lang naman ng ayuda. Sa kabila ng hirap ng ating mga magulang, sa lahat ng sakripisyong niranas natin sa pag-aaral, bakit tayo nandito? Sa OJT ay nakita ko ang kahalagahan nating mga social workers at ang ating papel na ginagampanan sa buhay ng mga tao. Mahalaga tayo sa komunidad dahil tayo isa sa mga nagbibigay ng gabay, pag-asa, suporta sa mga nangangailangan. Sa mga batang inabandona, mga kababaihang sinaktan, at matatandang pinabayaan, marami pang ibang mahihirap na mamamayan. Sa munting tulong na inibibigay natin, naipapakita ang tunay na diwa at malasakit ng serbisyo para sa kapwa, batay sa prinsipyo ng social work, pagpapahalaga sa dignidad at karapatan ng bawat tao, paggalang sa pagiging individual at pagkakaiba-iba, pagtutulungan sa kabila ng kahirapan, at pagiging makatarungan at patas. Pagiging tapat at maaasahan ang mga gabay natin sa pagbibigay ng makabuluhang serbisyo at sa paghubog ng mas maayos at mas maunlad na komunidad. A life with purpose is a life well lived. A quote that reminds me why I'm here. Madalas man akong nakaluhod at umiiyak sa harap ng Panginoon kung bakit ako nandito. Hindi ko binitawan ang pangarap kong maging manggagawang panlipunan. At kung dumating man ang araw na mawala ako sa mundo, maiiwan ang mga bakas ng makulay na istorya ng buhay ko.
Pasko ng 2020, binenta ko ang lahat ng bags, damit, sapatos na laman ng balikbayan boxes ko nung umuwi ako ng Pilipinas. Ang nalikom na pera ay pinambili ng tsokolate, candies, biscuits, at mga laruan. Nakapagbahagi kami ng higit kumulang 50 supot ng Paskong iyon at tinawag ko itong Share the Love Project. Sa mga sumunod na taon, nalaman ng dati kong amo ang ginagawa kong fundraising sa pagbebenta ng ukay-ukay at sinabi niya, "I will give you money. It's a gift for you and you can use it however you like." She sent me 20,000 pesos. At sa mga sumunod pang mga taon, mas marami pang nagbigay, hindi lamang mga pera, kundi mga pre-loved clothes para maibenta. May sumagot ng pagkain, inumin, nagbibigay ng mga laruan at marami pang iba. Sa ngayon ay bahagi na ito ng Pasko doon sa amin. At ngayong taon, ipagdiriwang ang aming ika-6 na taong selebrasyon ng Share the Love and Share the Blessings na nakapagbigay na ng higit kumulang 300 katao taon-taon sa mga bata, ate, kuya, nanay, tatay, lolo at lola. May paligsahan, sayawan, kantahan, at kung ano-ano pa. Sa pamamagitan ng proyektong ito, naipapaalala sa mga bata ang tunay na diwa ng pagbibigayan at pagmamahalan. Nabubuo ang pagkakaibigan, pagtutulungan at mga ligayang nagmumula sa simpleng bagay. Sa munting selebrasyong ito, nahuhubog sa kanila ang pakikipagkapwa, patas na pakikilahok at pagtulong sa isa't isa. Maraming beses ko nang gustong itigil ito dahil nakakapagod. Setyembre pa lang ay nagsisimula na ako mangolekta ng ukay-ukay mula sa iba't ibang lugar ng Sultan Kudarat at South Cotabato gamit lamang ang motor ko. Mag-isa kong inihahanda ang mga ito, binebenta online pati na sa display at ako rin ang mag-isang nagdi-deliver. At ang lahat ng kinikita ng Ukay for a Cause na ito ay dinaragdagan ng cash donations mula sa mga sponsors, malalapit na kamag-anak at mga kaibigan. Sa kabila ng sakripisyo ko, may mga masasamang balita pa rin ang nakakarating sa akin. Ang sinabi nila, ginagamit ko raw ito para sa aking sariling interes, pasikat at bida-bida. Umiiyak ako, pero patuloy na nagpapatuloy dahil hindi matatawaran ang ngiti sa labi at tuwa sa mata ng mga bata tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Hindi ito pansariling kapakinabangan. Ito ay isang misyon.
Sa inyo pong lahat, congratulations at nakaabot tayo sa yugtong ito. Hindi lamang ito titulo o karera, ito ay isang tawag ng paglilingkod na may malasakit sa kapwa. Sa bawat buhay, lalo na sa mga taong nasa laylayan ng lipunan, may pagkakataon tayong magbigay ng pag-asa, gabay, at tunay na pagbabago. Sa kabila ng pagod, sakripisyo, at minsang panghihina ng loob, tandaan ang bawat maliit na tulong ay may malaking epekto sa buhay ng iba. Maging tapat, maaasahan, at may malasakit. Patuloy nating pahalagahan ang dignidad at karapatan ng bawat tao at alalahanin na sa pagkakaisa at pagtutulungan, mas marami tayong buhay na babaguhin. Tayo ay magiging ilaw at inspirasyon sa iba, patuloy na maglingkod ng may puso, may pananampalataya at may malasakit sa kapwa. Nasa sulat, huwag kang mapagod sa paggawa ng mabuti dahil darating ang panahon, ikaw ay aani kung hindi ka mapapagod. Sa Galatia 6:9. Linggo bago ang unang araw ng licensure examination for social workers ay ibinigay ang sulat sa aming Sentro Divino Verbo, ang Roma 4:13 hanggang 20, na may pamagat, "Nakamtan ang pangako dahil sa pananampalataya." Kaya bago pa man lumabas ang resulta ng aming pagsusulit ay hindi ako kinabahan. Alam kong hindi ako pababayaan ng Panginoon. At ngayon, nakamtan ko na ang aking gantimpala. Ako si Robbie Sipin de Guzman, isang raketera, isang ambisyosa, isang babaeng walang pahinga. Ngayon ay isa na rin po akong registered social worker. Maraming salamat sa Panginoon. Maraming salamat sa aking mama. Maraming salamat sa aking pamilya at mga kaibigan. Maraming salamat, Doc Cindy. At maraming salamat po sa inyong lahat. Adios.